Na-stroke po si nanay ng December twenty-seven, two thousand seventeen. Half body po. Di na po kasi siya mamakalakad. Gusto rin po niya para makalabas-labas kami. Natumba na po kasi kami minsan. Binubuhat ko siya. Siguro na bigat masyado. Nung, ano po, meron pong magandang loob sa amin na nagtanong po sa akin, gusto niyo bang magkaroon si nanay mo ng wheelchair? Opo, kako, yun po. Kumuha po kami ng medical certificate, tapos yung mga ibang requirements. Madali lang naman po yung proseso namin, yung day na po din na yun, na na-release din po namin yung wheelchair niya. Kaya kinabukasan ng umaga, nagamit po namin agad. Kalabas po siya agad. Ginagamit po namin yung wheelchair. Tinutulungan ko po siya dyan lumabas para makita niya din po yung mga tao sa labas. Tapos papasyal-pasyal po kami. Magmamarites daw po siya. Nagpapasalamat po kami sa O V P na malaking tulong po sa amin. Lalo na po kay Vice President Sara Duterte na nabigyan po ng wheelchair sa nanay ko.